Palawan planong gawing probinsya ng China, mariing kinundena ng National Historical Commission ang ipinakakalat ng ilang Chino na bahagi umano ng China ang Palawan. Sa harap nito, nanindigan din ng Philippine Navy na walang basehan ang pag-angkin ng China sa teritoryo tulad ng pinopost nito sa social media nila. Naninindigan ng Philippine Navy na walang basehan ang ipinapakalat sa social media na naging bahagi ng China ang isla ng Palawan. Sinabi ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, Navy spokesman for West Philippine Sea, na walang legal na basehan ang nasabing pag-aangkin. Such statements about Palawan are baseless, they are bereft of legal references, they are beyond common sense. In short, totally absurd, it will never happen that a part of the Philippines will be included in the sovereign territory of any other country. Sa mga ipinapakalat na maling impormasyon sa social media, sinasabi na pinangasiwaan ng China ang isla ng Palawan sa loob ng 1,000 taon. At pinangalan ng Zhenghe Island kasunod sa pangalan ng Chinese explorer na nakatuklas dito. Paliwanag ni Trinidad na hindi na nakapagtataka ang ganitong pagpapakalat ng maling impormasyon lalo na sa isang authoritarian country na may kontrol sa lahat. So in a state where social media and freedom of expression is regulated by government, everything is possible. Naniniwala rin ang tagapagsalita na dinadala ng China ang labanan sa pamamagitan ng information domain para impluwensya ng kaisipan ng mga Filipino kaya dapat maging maingat ang lahat. This is also called malign influence, while this is not covered or yung nakikita, not kinetic action, we have been very clear informing our countrymen. Complan Mulat, and other pronouncement that we should be very deliberate in receiving deceptive messages. Because again, this is all part and parcel of information warfare. Samantala, mariin kinundena ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang ipinapakalat na claims ng ilang Chino na nagsasabing bahagi ng China ang Palawan. Sa pinalabas sa statement ng NHCP, sinabi nitong mali ang ipinapakalat na impormasyon sa social media na bahagi ng China at pinamahalaan nito ang Palawan mula 14th hanggang 15th centuries kaya dapat ibalik ang isla sa China. Naniniwala ang NHCP na ipinapakalat ang maling impormasyon sa pamamagitan ng social media para i-mindset ang mga mamamayang Chino. Layo na umano nitong unti-unting tanggapin ng mga Chinese citizen na maaaring ang bahagi ng China ang probinsya ng Palawan sa Pilipinas. Sinabi ni Joseph Alec Gerdia, Communications Team Member ng NHCP, na walang nag-e-exist na ebidensya para suportahan ng permanenteng paninirahan ang mga Chino sa Palawan na pinaninirahanan na rin 5,000 taon na ang nakararaan ayon sa archaeological data. Batay din sa pinakaunang datos mula kay Antonio Pigafetta noong 1521, walang impormasyon na nanirahan ang mga Chino sa lugar na matagal nang tinutuluyan ng mga komunidad na kaparehong kultura ng Pilipinas at pumasok sa isang blood pact sa Spanish Island.
Ang Palawan ay namamalaging bahagi ng Pilipinas, hinala ng NHCP na ginagawa ito ng China bilang bahagi ng pag-aangkin sa Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea na sentro ng territorial dispute sa pagitan ng dalawang bansa. Manatili lamang po tumutok sa channel na 'to para sa mga balita sa ating bansa. Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin po. Salamat po.